bakit mas marami nagsasabi na mas maganda yung kabataan noon eh hindi pa naman putok na putok yung internet noon. Hindi pa putok na putok yung Facebook. Wala pang TikTok. Wala masyadong entertainment sa social media. Pero bakit mas maraming nagkiklaim na mas masaya yung generation noon? Kasi kahit ako, aminado ko na mas naging masaya ako nung kabataan ko noon, kung ikukumpara ngayon na puro social media na lang. Kung ikukumpara ngayon na puro internet na lang. Alam ko maraming sasangkayon sa akin dito, lalo na yung mga batang 90s. O yung mas matanda pa doon. Kasi noon, instead na sa GC kami nag-uusap-usap, Meron kaming eksaktong oras at eksaktong tambayan na doon kami pupunta pagdating ng hapon. Magkikwentuhan kami ng mga walang kakwenta-kwentang bagay. Kahit wala kaming pera, nakatambay lang kami. Nag-uusap kami sa mga bagay-bagay. Physical kami magkakasama. Biruan, asaran. Minsan pa nga pagka merong ibang grupo doon, minsan nagkakaroon pa lang suntukan. Alala ko noon sa lugar namin, bawat street, bawat kalsada, iba-iba yung grupong magkakasama. Hindi pa uso yung Mobile Legends noon. Ang uso pa noon yung mga metal slug pa. Kami yung generation na nasalubong namin yung era ng pagpasok ng computer shop. Nagtatabi ng palima limang piso sa baon para makabuo ng 10 o 15 pesos para makapaglaro sa computer shop pagdating ng hapon. Grabe trash to ka nun. Sobrang ingay sa computer shop. Dalawa lang yung sikat na sikat na nilalaro nun. Dota tsaka counter. Wala pang GC sa Facebook nun. Pero alam namin kung kailan yung call time namin para magkita-kita kami ng mga kaibigan namin noon. Hindi pera ang currency namin noon. Baka pala ng text at bogs ang basehan noon para malaman kung gaano ka kalakas noon. Meron ba sa inyong mga nakapaglaro na noon? May jolen, pupunta ka sa gandahan, kukuha ka ng tansan, bubutasan mo, gagawin mong sipa. Kada dadating yung Pasko, hindi pwedeng hindi ka magpapabili ng pellet gun. Kabe yung mga kabataan noon na hindi pwedeng hindi kami mawawalan ng sugat sa katawan. sub, -sub dito, sugat-sugat na tuhod, at kung ano-ano pang sakit sa katawan. Napakasaya noon kasi ang kasiyahan namin noon sobrang simple lang. Kahit wala kami pera, basta kompleto ang tropa, okay na okay na. Yung tipong pupunta ka sa court, makikipagpustahan ka. Kahit yung pusta ay stupid lang, palag-palag na. Ibang klase yung tuwa at saya, lalo na nung no, nakikipaglaro ka pa ng luksong bakat tong pa. pa. Nakakamiss, di ba? Ngayon kasi hindi na eh. Ngayon kasi yung ibang kabataan ngayon, hindi na nila nakakanasan yun. Ang nagpapasaya na lang sa kanila, yung mapasagot nila, yung crush nila ngayon. Puro pag-ibig. Masyadong nagmamadali. Ang focus na lang sa social media, hindi na lumalabas. Siguro oo, dahil ngayon na yung kinalakihan nila, masaya na sila dun. Pero aminin man natin at hindi, sa mga nakaranas ng mga ganong klaseng kabataan noon, mas masaya, di ba? na kahit gutom na gutom ka na maghapon, may palo ka pa pag uwi. Hindi yun mahalaga ang importante kahit gusgusin na yung itsura mo as long as makalaro mo yung mga kalaro mo, okay na. Masaya ka na. Nakakamiss lang balikan. Tapos ngayon yung buhay natin hindi na ganun kasaya. Hindi na ganun kasimple. Kaya minsan naiisip natin sana bata na lang tayo ulit. Oo, wala nga tayong pera noon pero masaya tayo. Hindi ganun kalaki at hindi ganun kabigat yung problema noon habang tumatanda tayo, nawawala na yung saya natin nung bata tayo. Kaya minsan yung iba, ini-spoil nila yung inner child nila ngayon. Kasi aminin man natin o hindi, hindi na natin mababalik yung dati. Andito na tayo sa realidad. Sa realidad na pag natapos mo yung isang problema, may problema na ulit agad. Wala ka ng time. Ubus yung oras mo. Hindi ka pa nakakapagpahinga, meron na naman panibagong problema. Kaya kung tatanungin ako, mas masaya ba talaga yung kabataan noon? Mas masaya ba talaga yung generation noon? Para sa akin, oo. Sa nakikita ko ngayon na yung mga bata nakapokus na lang sa cellphone, tablet, sa computer, na yung iba halos hindi na mabitawan yung mga gamit na yun. Siguro isang reason din kung bakit ang kakapal na ng mukha natin ngayon. Kasi noon, kung bata pa ba tayo kahit hindi natin kakilala, nakikipaglaro tayo. Tapos wala pang ilang oras, best friend na natin, kaibigan na natin, kasama na kagad sa circle of friends natin. Malamang sa malamang nga, meron kang mga nakalaro noon na ilang araw mong nakalaro, ilang linggo mong nakalaro, pero hanggang ngayon hindi mo kilala maalala kung sino siya o anong pangalan niya. Hindi mahalaga kung sino siya ang mahalaga, masaya at nag-enjoy ka noong mga panahon na yun. Tama, di ba? Kaya kung isa ka sa mga tinutukoy ko na naging masaya yung kabataan noon, kamusta po? Sana okay pa rin kayo. Nakakamiss, no? Sobrang dami na nating struggle sa buhay, sobrang dami na nating pagsubok sa buhay. Pero masaya na din kasi naranasan natin noon yung ganung klase ng pamumuhay ng kabataan. Simple lang pero masaya. Di ba? <laughs>